What's up guys, ayan ay samahan niyo na naman ako dito sa bukid, dito sa ating panibagong araw, panibagong vlog na naman. Yan guys, at papunta na naman tayo sa ating mga baka para bigyan na naman sila ng kanilang pagkain. Kaya yan ay let's go. At nandito na naman tayo sa ating mga baka. Kaya sana nga ay hindi kayo magsawa sa kakanood sa atin dahil nga ito lang yung vlog natin araw-araw kasi nga ito lang din naman yung ginagawa natin sa bukid, yung magpapakain ng baka. Yan. Habang tinitignan natin yung mga tanim nating gulay, mais, at ito na nga din yung baka natin. Yan. At bago nga tayo kumuha ng pagkain nila mga lods, ayan ay pinadildil muna natin ng asin tong baka na isa kasi nga siya lang yung namimili ng pagkain, kaya binigyan natin ng asin para mamaya pag may binigay tayong pagkain niya, ayan ay kakainin naman niya. Ayan. At kukuha na lang pala din tayo ng damo na ipapakain natin sa kanya kasi nung kahapon ay kumpay ng mais yung binigay natin. At may nakuha naman tayo na kumpay ng mais ngayon para dito sa dalawa. Ayun guys, kung makikita nyo yun, ayun na yung kinuha natin kahapon para kainin tong dalawang baka. Ayan. At ito na nga yung kakainin ng dalawang baka mga lods. Kinuha natin to kahapon kasi nga may oras pa tayo na kumuha. Pero ibala pa yung binigay natin pagkain nila at ibala pa din ito. Ayan. Kaya ibibigay na lang natin to at magdadamo na lang pa tayo dun para dun sa isang baka natin. Ayan, kumuha na pala tayo ng kumpay ng mais kahapon kaya yan ay binigay na rin natin yung pagkain nila ngayon. Kasi nga pag umaga tayo kumukuha ng kumpay ng mais, ayan ay basang-basa. Kaya mabigat. Kaya kahapon nga ay kumuha na tayo at magaan naman siya. Kaya marami na yung kinuha natin. Kasi pag umaga ay kukunti yung nakukuha natin at mabigat pa nga. Kaya ayan ay buti na lang nakakuha na tayo kahapon. At kukuha na nga tayo ng damo na ibibigay natin dun. At papasok lang din tayo dito sa loob ng maisan para kumuha ng damo. Ayan. At dito na nga lang din yung napili natin spot na kukuhanan ng damo. Ayan mga lods, oh. Sobrang kapal ng damo dito. Ayan pa. Kaya mabilis lang na naman tayo makakuha nito. At ayan na nga ay marami na yung nakuha natin. Kaya ayan ay bibigay na natin doon sa isang baka natin. Namimili kasi siya ng pagkain kaya lagi natin pinagbibigyan para kahit papano ay tumaba naman siya. Ayan.
At ayan na nga mga lods, at binigay na rin natin yung pagkain niya. Ayan. At pupuntahan naman natin ulit yung ating kalabasa para tignan kung may tataklubin na naman tayo. Yun lang kasi yung gawain natin ngayon, kaya yun lang muna. At hindi nga tayo nagtaan ng lambat kasi nga lagi tayong nasi-zero at kokonti yung nakukuha natin. Kaya yun lang muna yung gagawin natin dito sa bukid. Kaya let's go guys. At may nadaanan nga tayo dito sa ating maisan na dahon ng saluyot. Ayan. Kaya kinuha na natin. Ito yung dahon ng saluyot mga lods. Ayan. Madami tayong nakuha ngayon. Sakto na to. At kukuha pa tayo dyan. Maghahanap pa tayo dito sa ating maisan. Yan. Hindi natin to tinanim. Kusang tumubo dito sa ating maisan. Kaya kinukuha natin para may panggulay tayo. Ayan na nga. Yung ibang nadaanan nga natin mga lods, ayan ay sobrang tataba ng kanyang dahon. Ang lalaki. Kaya goods na goods ito sa ating almusal mamaya. Nandito na naman nga tayo sa ating kalabasa. Kaya pipitasin natin yung makukuha natin bunga at tataklubin natin yung mga bunga na bulaklak ng kalabasa. Kaya let's go. Wala na nga tayong tinakloban na may bunga na bulaklak ng kalabasa. Kaya ito ay kinuha natin yung mga lalaki na bulaklak ng kalabasa. Kaya ito na nga. At maraming salamat na naman sa inyong panonood guys at saka sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.